Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. For today's vlog ay meron naman ako ibabahagi sa inyo. So kanina mga ka-farmers, pumunta ako dun sa gym namin at meron kasing namigay na bigas. So nakita ko yung isa sa mga buyer natin noon at kaibigan na rin na nandun din. So kanina nag-usap kami. So meron akong nadiskubre sa kanya. Ang nadiskubre ko sa kanya mga ka-farmers ay yung pagpapatuka sa kanyang mga inahin para palaging nangingitlog pero sa tipid na pamamaraan. Sa video na ito, yun ang aking ibabahagi sa inyo. Alright? Yung kaibigan natin at kakilala mga ka-farmers na na-meet natin doon sa gymnasium ay isa sa mga buyer din natin. So bumili siya noon ng 50 pirasong mga sisiw. So merong Rhode Island Red, Black Australorp at saka yung mga abuhin natin. So yun yung nabili niya mga sisiw at napalaki niya yun. Hanggang ngayon meron pa daw sa kanyang era. Siguro mga nasa mga 4 years na yata ang pagitan sa pagbili niya simula nung bumili siya ng sisiw. So ganun katagal na, at ngayon sabi niya meron pa daw siyang 10 piraso na natira at sa isang area niya merong 5 piraso. So yun na lang yung magagandang mga katawan, yun yung tinitira niya. Yung iba kasi dinidispose niya, binibenta na niya. So kanina nagkakwentuhan kami. So yung topic namin is of course yung ating mga heritage chicken dahil kinukumusta ko siya kung kumusta na yung mga manok niya o mga sisiw na nabili niya sa akin. So ang sabi niya mga ka-farmers, nandun pa rin daw at dumating kami sa punto na nagtatanong ako sa kanya kung ano nga ba yung ginagamit niyang feeds. So ang ginagamit niyang feeds pala ay simple lang yung makikita natin sa ating kapaligiran. So isang ingredients nito is yung sapal ng niyog. So kahit yung pinagpigaan na na sapal ng niyog ay ayos lang din yun. At pangalawa, dalawang ingredients lang ito mga ka-farmers yung ginagamit niya sa kanyang pagpapakain sa kanyang mga manok. At maganda raw ang pangingitlog sa kanya. So medyo matagal na rin niyang ginagawa ito. So ngayon susubukan natin na i-mix ito at uobserbahan natin na within 1 week kung maganda nga ba yung pagpapatuka nito. So sa inyo, kung gusto nyong masubukan ito, pwede naman. At para malaman natin kung sabay-sabay tayong malaman kung epektibo nga ba yung pagbibigay nito sa mga manok. So napaka-cheap talaga. So yung pangalawang ingredients mga ka-farmers ay yung cattle concentrate. So yun yung sinasabi niya. So konting-konti lang daw, konti lang yung ilalagay niya, ihalo sa sapal ng niyog at yun na yung ipapakain sa mga manok. Wala nang iba. So sabi niya maganda raw yung pangingitlog Yung quality ng itlog at saka sabi pa niya na kahit yun yung kinakain ng mga manok niya kumpara sa layer feeds, yung feeds na mixture niya na binibigay sa kanyang mga inahin, kapag napisa raw yung mga sisiw ay healthy, hindi agad namamatay. Kumpara kung layer feeds yung pinapakain niya ay marami daw namamatay. So yun yung isa sa mga obserbasyon din niya sa kanyang manukan. So ngayon mga ka-farmers ay susubukan nating i-mix ito. Meron ako dun at i-mix muna natin para makita natin kung ano nga ba yung itsura ng cattle concentrate. Alright? So ito yung mga ingredients na gagamitin natin mga ka-farmers. Dalawang ingredients lang ito. Ito yung sapal ng niyog. Yan. So kaninang umaga pa ito, pero ngayon lang natin hapon gagamitin. So ito ay pinagpigaan na. Yung mga gata nito ay nakukuha na yung maraming gata, pero meron pang natitira na kahit konti dito sa mga sapal ng niyog. So yan, isang plastic yan. So good for mga 30 heads yata or 40 heads na mga manok ang pwede makakain ito. At ito naman yung sinasabi ko kanina na cattle concentrate. Yan. So ito, sa name pa lang na cattle concentrate, pambaka talaga ito. Pero pwede din to sa ibang hayop. So konti lang yung ilalagay natin dito mga ka-farmers dahil kapag hindi naman o kapag marami yung ilalagay natin, madaling magsawa yung mga manok na kumain ito. So sabi niya, konti lang ilalagay para hindi magsawa yung manok na kumain. So kailangan talaga may sapal ng niyog para magugustuhan ng mga manok natin. So ang pagmimix naman nito mga ka-farmers ay hindi naman daw gaanong mabasa. So basta basain lang natin ng tubig para mamix yung cattle concentrate at makain ng ating mga alagang manok. Maganda itong cattle concentrate mga ka-farmers dahil mataas yung crude protein nito. So maganda sa ating mga alagang hayop dahil kinakailangan naman talaga nila ng protein para lumaki yung kanilang pangangatawan. So <clears throat> sa pamamaraan na ito rin mga ka-farmers, base dun sa ating kaibigan, ay sa pangingitlog naman niya nakikita na maganda yung pangingitlog ng mga manok niya. So sabi niya, malalaki rin din naman yung mga iniitlog ng mga manok niya at halos everyday nangingitlog. So hindi na siya gumagamit ng ibang feeds like layer feeds para papaitlogin yung kanyang mga manok. So yun lang ang ginagamit niya. At ngayong araw na ito ay susubukan natin sa mga susunod na araw, linggo, kung gagana ba ito sa atin. Alright. So ngayon mga ka-farmers, imimix na natin yung ating ingredients. So ito yung sapal ng niyog. Hahatiin lang natin ito sa dalawang portion dahil maliit yung lalagyan natin. So yan. At haluan natin ito. Siguro tatlong ganito lang mga ka-farmers.
So ito lang at babasain natin ng tubig. So ito na mga ka-farmers, tapos na nating ma-mix. Ang bango. Ito mga ka-farmers ay hahaluan ko ng konting crack corn dahil para hindi manibago yung mga manok natin. So hindi na tayo maglalagay ng GMP, crack corn na lang na konti. Ihalo natin dito at ipapakain na natin. Alright, let's go! Mga ka-farmers, papakain tayo ng mga manok. So kapag naging epektibo ito ay talagang makakatipid talaga tayo. So naisipan ko na rin bumalik sa pagmimix ng mga patuka para na rin makasave. So ang papakainin pa lang natin dito ay yung mga manok na malapit nang nangingitlog at saka nangingitlog. So para sa akin at sabi ng kaibigan ko, hindi advisable ito sa mga sisiw na growing pa lang. So kailangan yung malapit na talagang mangitlog. So ito, bibigay na natin. Yung programa ko ng pagpapakain dito sa ngayon mga ka-farmers ay nung kaninang umaga or yung mga nakaraang araw, ang pagpapakain ko sa kanila is Ang pagpapakain ko sa kanila ay yung sapal ng niyog ay binibigay ko sa mga manok na nag-iedad ng 2 months, 3 months. So doon ko pinapakain yung sapal ng niyog. At meron akong pailan-ilan na mga malalaki na na binibigyan. Pero sa narinig ko kanina at nalaman ko kanina na mas maganda siya sa pangingitlog ng manok, ay nag-switch na ako. So yung mga sapal ng niyog at yung cattle concentrate, doon ko ibibigay sa mga paitloging manok. At saka yung mga maliliit na manok, 2 to 3 months, yun ang bibigyan natin ng pure feeds para hindi mabansot yung mga sisiw natin na 2 to 3 months old. Pati ito mga ka-farmers, pinapakain na natin. So konti lang yung binibigay natin para hindi manibago sila. Paunti-unti lang. Yan yung ating mga blackaustralorp. So yun, may itlog sa gilid. Kain lang kayo, pakibusog. Pati rin yung whiteleghorn natin mga ka-farmers, oh. So wala rin silang pili. Kahit ngayon lang natin sila binibigyan, ay talagang kumakain talaga sila. Alright. Noon mga ka-farmers, ginagawa ko na talaga itong pagpapakain ng ganito. Pero nahinto lang ito mga ka-farmers dahil yung marami tayong mga sisiw at saka mga manok dito ay kinakailangan maglaan ng oras sa pagmimix ng patuka. So isa yon sa mga rason kung bakit nahinto, at dahil gusto nating mapabilis yung pagpapakain ng mga manok. So sa dami ng pinapakain natin, kailangan nating magmadali. Especially pero meron pa tayong mga ibang gagawin. So nahinto yung pagbibigay ko ng pagmimix ng mga patuka ko. At pangalawang rason din is yung availability ng sapal ng niyog. Minsan kasi walang sapal ng niyog dahil kapag merong baboy yung mama ko, dun siya, sa baboy niya pinapakain yung mga sapal ng niyog araw-araw. So kapag wala namang baboy na malaki na or nabenta na yung mga baboy, ay yung mga sapal ng niyog ay mapupunta dito sa akin. Kaya ngayong buwan na ito ay wala siyang mga malalaking baboy. Lahat ng mga sapal ng niyog niya, dahil nagtitinda kami ng yung malagkit na bigas, yung tawag dito sa amin is puto. So kinakailangan talaga ng mga niyog. So yung sapal, yun yung ginagamit namin pagpapakain sa aming mga hayop. Kaya ito ngayon, ngayong buwan na ito ay palagi tayong may available na sapal. Pero pwede naman tayong pumunta sa mga palengke, meron namang nagbebenta dyan ng mga sapal ng niyog. Pwede nating bilhin or hingin. At nga pala mga ka-farmers, isa parang kaibigan natin, nag-aalaga siya ng mga native like mga huluhano, mga siyamo na mga manok. So nung nagkita kami doon sa syudad, ay sabi niya maganda ba raw ipakain yung sapal ng niyog sa mga alagang manok. So sabi ko napakaganda. So haluan lang natin ng konting feeds at saka yun na yun. Maganda talaga yung magiging resulta. Makakatipid na tayo. Alright. Itong mga manok natin dito sa free range area mga ka-farmers, sa mga nakaraang buwan, ang kinakain talaga nila is more on sapal ng niyog lang talaga. So plain na sapal ng niyog na hinalo natin sa tubig at konting feeds na binibigay. So sanay na itong kumain ng mga sapal itong mga manok na nandito. Pero pag check ko kanina, yung kanilang pangangatawan ay ayos lang naman. Ang problema lang ay hindi na sila naging itlog. So wala na tayong makukuhang itlog dito sa ngayon. Pero titingnan natin if magbabago ba yon sa pagbibigay natin ng yung cattle concentrate na ihalo natin sa sapal ng niyog. Titingnan natin kung mangingitlog pa ba sila. Alright, merong mga matatanda dito at yung iba merong bata-bata pa na pwede nating mapapakinabangan pa. So yun lamang sa video na ito mga ka-farmers. Let me know mga ka-farmers kung ginagawa nyo rin ba ito sa inyong manukan, kung anong magiging resulta. At i-update ko lang kayo kapag umabot tayo ng isang linggo at kung anong naging resulta nito. So kung meron kayong mga katanungan mga ka-farmers, comment lang sa ilalim at ating sasagutin yan. Maraming salamat at hanggang sa muli, happy farming! Woo!